Ano yan, babe? Maganda yan. Mataas yung ano niyan.
Pangit pag maliliit.
Barbie, help mo siya, oh. Open mo daw yung cage.
Ayan, o, ganito dapat. Sagad mo.
Hmm.
Tapos malakas mo talaga. Hoy! Gawa mo naman ako, hindi ako pwedeng ako lang palagi.
Oo.
Ay, hindi. Yung gagawa dito. Hmm.
Okay lang yan. Ikaw muna.
Daya eh.
Sa huli naman ako lagi.
Wow!
Oh my God!
Teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Ayun.
Dito ka sa unahan. Pwede ka dito sa unahan. Ganyan eh.
Sige, go!
Ano go?
Go!
Ikaw gumawa, Chong.
Ah, please no, wow.
Oo nga, diyan ka.
Tatapusin ko.
Punta mo dun, oh.
O, tuloy mo pa.
I-hold mo to, kuya.
Gano'ng kalayo ba?
Konti pa.
Konti pa ah.
Ah, hanggang dito.
Ang layo nun, bro. Hindi pwede yan.
Mm-mm. Hindi pwede yun.
Hindi.
Pwede.
Hindi.
Pride mo naman. Grabe ka.
Grabe. Ano ka, prinsesa?
Oo.
Prinsesang Balakubak.
Akin na. <laughs> Akin na nga. Grabe to. Ako na.
Ano pala eh. Oh, anong next? Oh, sige, ano nga next?
Bitawan mo na. Sige na, ako na. Hindi, ako na. Alam ko na yan.
Alam mo na.
Oo.
Good. Good. <laughs> Sasagad mo nga. Para mas malakas yung... Bibitawan na naman. Yan.
My God.
Tapos tulak mo.
Zonya. I'm so fast learning.
Oo, ba't ang layo?
Okay nga lang.
Ang pangit.
Mas malakas nga yung talon.
Matalon ba yan?
Oo.
Learnability. Learnable.
Hmm.
Oh, tulak mo nga dito, sagad mo.
Kuya, mamaya natin dyan itatry. Tingnan natin kung didikit.
Yan. Kaya naman eh. Papa, ano pa eh. <laughs>
Di naman.
Kaya mo yan.
Gets ko naman.
Okay.
Papakute lang.
Di ako slow.
Papakyut lang.
Oo. Ah, ganun lang.
Ano Hmm?
Kasi alam mo naman.
Alin, alin kukunin mo?
Hmm, sarap rin ganun, no?
Oo.
Dito, dito. Hindi ko alam. Tama pala. Alam ko na ayos ko eh. Hindi, tinitingnan ko.
I made it.